Per, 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 basiko.
Basta biyahe, mahina, no? Linggo kasi.
Linggo ngayon.
Maulan pa.
Oo.
Magkano ang kita mo?
Ah, one pa lang. seventy pa lang. <laughs>
seventy? Anong oras? Alas kwatro?
Oo, oh, alas kwatro lumabas.
Ah.
Mahina talaga ng linggo. Buti, may nakahatid ako doon sa Parisan doon.
Oo. Eh, magkano eh?
Binigyan ako ng fifty. Tapos, pagbalik ko, twenty. Isang tao lang, oo.
twenty.
Di seventy pa lang.
Ah.
Pagka ano, minsan, lagi kang nahuhuli. Tapos, imbis na bigay mo sa pamilya mo, mapunta pa sa
Imbis na pagbabae mo, nakukuha pa ng T M U.
<laughs>
T M U tuloy ng babae. <laughs>
Oo. Tayo na lang
Hindi, nagrako ni
inaasahan lang ng mga T M U.
Imbes na ikaw mang babae, sila na lang.
Oo. Imbis na tayo <laughs> magbabayad.
Sila mo. May kinabang.
Sila na lang kinabang eh.
Per, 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 per!
Hmm.